Honor to the person
이 상을 더 이상 저희 곁에 없는
who is no longer with us, my boss, my mentor, and a dear friend, Sir Deo.
저의 상사이자 멘토이며 소중한 친구였던 대호 선생님께 바치고 싶습니다.
Magandang araw po mga ka-showbiz. Imix po ang iyong Showbiz Patrol. At bago po tayo mag-umpisa, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating munting channel upang updated po kayo sa mga trending at nagbabagong balita tungkol sa showbiz. Nakarating na nga at handang-handa na rin sa pagrampa at pagtanggap ng kanyang award ang kapamilya actress na si Kim. Talagang pinaghandaan din ng kanilang team ang pangmalakasang outfit ni Kim sa kanyang pagtanggap ng international awards. Full support din sa kanya sila Direk Lauren at ang manager nitong si Ma'am Edith. Hindi rin nakalimot bumati kay Kim si Mister Paulo Avelino. Maging ang bestie nito na si Darren ay kaagad din na bumati sa kanya. Thank you, bestie! Maging ang mga host sa event ay napahanga din sa ganda ni Kim kanina. Super thankful naman si Kim sa kanyang mga taga-suporta.
연기를 선보여 주셨습니다.
맞습니다.
아,
Kim Chiu is the most popular actor and singer in the Philippines. He showed uh, her charming acting at the drama district.
네. 좋습니다.